Narito ang ilang tanong na dapat mong i-consider kung may nakikita kang signs ng autism sa iyong anak. Ang anak mo ba ay nahihirapang makipag-eye contact kapag kinakausap? Siya ba ay may delay sa speech o language development? Kabisado ba niya ang mga lines sa movies o TV shows na pinapanood niya? May mga repetitive behaviors ba siya katulad ng rocking, hand flapping o pagpapaikot ng mga bagay? Nahihirapan ba siya mag-cope kapag may pagbabago sa kanyang nakasanayang routine? May intense interest ba siya sa specific topics o objects? Mas gusto ba niya na maglarong mag-isa kaysa makipaglaro sa ibang bata? Nahihirapan ba siyang sabihin ang kanyang nararamdaman o maunawaan ang feelings ng iba? Nahihirapan ba siyang mag-engage sa imaginative play o pretend activities? Nagpapakita ba siya ng exceptional memory pagdating sa details o specific facts? Nahihirapan ba siyang mag-cope kapag maingay o masyadong maliwanag? Tila ba hindi siya aware sa panganib o nakakaramdam ng safety risk? Madalas ba siyang makaranas ng meltdowns kapag na-overwhelm? Nagtitiptoe ba siya kapag naglalakad? Nahihirapan ka bang pakainin siya dahil may mga pagkain siyang hindi gusto o may specific na pagkain lamang siyang kanyang kinakain? May strong attachment ba siya sa mga specific objects? Masyado bang mataas ang kanyang pain tolerance o masyadong sensitive sa pain? Hindi ba siya lumilingon kapag tinawag ang kanyang pangalan? Nahihirapan ba siya maunawaan ang mga social cues o personal space? Kapag may kailangan ba siya ay hihilahin ka niya sa kamay papunta sa bagay na gusto niya?
Kung oo ang iyong sagot sa karamihan sa mga tanong na ito ay mainam na magpalista na sa pinakamalapit na DevPed sa inyong lugar.